Magandang San Joseño, ngayon ay September two, ikalawang araw ng Tanglawan Festival at ang araw ng turismo, agrikultura at kooperatiba. Kaya naman katulad ng isang tasang kape na bahagi na ng araw-araw na buhay ng mga San Joseño, nakibahagi rin ang mga kooperatiba sa lungsod sa pagdiriwang ng tenth Tanglawan Festival at twenty-fifth Cityhood Anniversary sa sama-samang timpla ng tagumpay para sa kooperatiba dito sa Asir Cafe, Barangay Santo Cristo. Sa balansing timpla ng kape, nagsalo-salo ang higit isandaang mga San Joseño mula sa apatnapu't walong mga kooperatiba sa lungsod sa pangunguna ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Florida P. Robes at Congressman Arthur B. Robes at sa pangangasiwa ng City Cooperative Development Office o C C D O na pinamumunuan ni City Cooperatives Officer Leonila Daza, Sangguniang Panlungsod Committee Chairperson on Livelihood and Cooperatives Councilor Briggs Abela, kasama si Regional Director Marieta Wang mula sa Cooperative Development Authority o C D A Region three. Kabilang sa mga nakasalo sa kapehan ay ang iba't ibang mga kooperatiba katulad ng Consumers Cooperative, Multipurpose Cooperative, Transport Service Cooperative, Agricultural Cooperative at Credit Cooperatives at marami pang iba. Layunin ng sama-samang kapehan ng mga kooperatiba na maibahagi nila at maipagdiwang ang kani-kanilang kwento ng tagumpay sa patuloy na pamamayagpag ng kanilang samahan, maging ang mga kasalukuyang hamon na hinaharap ng kooperatiba upang maalalayan sila ng pamahalaang lungsod na masolusyonan ito kung kinakailangan. Sa layuning ito, nais ng pamahalaang lungsod na maramdaman ng mga kooperatiba, lalong higit ng mga maliliit na mga samahan, na hindi sila nag-iisa sa pagsusulong ng kaunlaran at maayos na pamumuhay ng kanilang mga kasapi. Sa huli, pinangunahan ni Mayor Ate Rida ang pamamahagi ng mga Certificate of Financial Grants bilang katuparan ng kanyang pangako at pagtuwang sa mga kooperatibang nangangailangan ng alalay mula sa pamahalaang lungsod upang makapagpatuloy.
So ito pong natanggap po namin ngayon na biyaya galing po sa mayor namin ay malaking tulong po, pandagdag po sa puhunan at pambili po ng mga office equipment po para magamit namin na um, mapaangat po yung aming pong buhay sa kooperatiba. Salamat po Mayor Ate Rida at Congressman Arthur Robes po sa inyo pong ibinigay na tulong po sa amin. Malaking tulong po ito para sa aming dagdag puhunan po.
Ako ay nagpapasalamat sa ating City Mayor Ate Rida Robes sa pagbibigay niya ng pagkakataon sa sektor ng kooperatiba upang mapasama dito sa celebration ng Tanglawan Festival. Ang gawaing ito, Kapihan ng Kooperatiba, ay naglalayong maiparating ng mga kooperatiba sa mga namumuno sa atin ano ba yung mga issues and concerns na kinakaharap nila o na kasalukuyan nilang nararanasan sa kooperatiba na nagiging Uh, obstruction sa kanilang paglaki. Talagang yung mga kooperatiba dito sa ating lungsod, may monthly meeting yan. So lahat ng issues and concerns nila ay naire-raise nila doon at sama-sama naming hinahanapan ng solusyon hanggat kaya namin.
Uh, nagpapasalamat po ako sa pagkakataong to na mailahad namin ang uh, kahalagahan at kagandahan po ng partnership namin with local government, uh, particularly dito po sa lungsod ng San Jose. Sa tulong ng local government unit, namumultiply po namin yung sarili namin, napaparami namin at napapalawak namin ng serbisyo. And, uh, binabati ko po ang mga taga San Joseño, lalo na po ang ating mga uh, pinuno dito sa ating uh, sa ating city.
Pagbabago, pagbibigay halaga sa mga katulad natin na marami nagsisimula ng negosyo. Kayo po ay aming kabahagi. Kayo ang sumasalo sa mga maliliit nating mga kababayan na kailangan ng tulong o puhunan para umasenso. Na-touch natin yung buhay nila, nagkaroon ng tunay na pagbabago. Sana
Sabi nga nila, masarap daw ang magkape. Yung iba nga hindi mapakali kung hindi nakakapagkape. Pero para sa mga kooperatiba ng lungsod, mas masarap ang magkape ng may kasama at may kakwentuhan. Mula rito sa Asir Cafe, Barangay Santo Cristo, para sa Balitang San Joseño Tanglawan Festival twenty twenty-five Special Coverage. Ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
At yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.